Day guys, uh, habang uh, nag-iikot ako dito, magtatabas sana ako ng damo. May nakita akong mushroom. Eto guys. Tanong ko lang sa nakakaalam kasi ang alam ko nakakain to eh. Pero siyempre mahirap tirahin to kung ano. Mamaya hindi pala edible, di ba? Tapos bula bibig natin pag kinain. Eh, na, ito, ito, yan, ayan, oh. Yan, yan yung mga mushroom na yan, oh. Yan. Kung no, sino nakakaalam kung pwedeng kainin to yung ganitong klaseng mushroom. Sarap sa gulay ito, eh, oh. Lagyan mo lang. Ito pa, meron pa sa likod, eh, yan, oh. Yan, oh. Yan, yan. Yan. Yun, oh. Hmm. Yan, oh. Whoop, yan, oh. Oh, tas ito. Ay, talong! Ang lilit ng talong. Baby pa yung talong ito, guys, oh. Ito yung mushroom, guys. Kung nakakain. Thank you. Thank you sa sagot. Thank you in advance. Stay safe and God bless everyone.